Sa kalagitnaan ng Metro Manila, may isang bundok na nawawala sa ating kasaysayan, ang Bundok Mani. Isang mapa noong 1885 ni Élisée Reclus ang unang nagmarka sa bundok na ito sa Sucat, sa pagitan ng Muntinlupa at Paranaque. Ngunit paano nga ba ito nawala? Isang misteryosong araw, mga kamisteryo. Kung bago ka pa lamang sa page at channel na ito, follow at subscribe na. Ito ang Misteryo. Ang Mount Mani ay makikita sa mapa ni Reclus na inilathala noong 1885. Si Élisée Reclus, isang Pranses na geographer, isa siyang tagapagtaguyod ng kalikasan. Bagamat ang kanyang pananaw ay laban sa pamahalaan, ang kanyang mga gawa sa heograpiya ay nagbigay sa kanya ng malaking pagkilala, ang gold medal mula sa Paris Geographical Society. Ang Bundok Mani ay matatagpuan sa lugar ng Sucat, isang lugar na noong unang panahon ay mga kagubatan at bundok. Subalit sa mga modernong mapa, wala nang bakas ng bundok na ito. Ngunit may natagpuang maliit na burol sa Sucat Interchange na posibleng magbigay ng sagot sa misteryo ng Mount Mani. Ayon sa Paranaque Tourism Office, may elevation ang lugar na hanggang 30 metro mula sa dagat, isang indikasyon ng dating bundok. Ayon sa isang lathala noong 1962 ni Ruperto Valentin na pinangalanang Paranaque para sa Philippine Economy Review, ang Paranaque noong 1700s ay binubuo ng isang gobernadorcillo na may 27 cabezas de barangay o mga kapitan sa kasalukuyang tawag, at isa na rito ang Sitio Bundok Mani. Habang umuunlad ang Metro Manila, nagbago ang itsura ng Sucat. Ang mga bundok at kagubatan ay pinalitan ng mga kalsada, malls at kabahayan. Ngunit sa mga pagbabago, maaaring ang Mount Mani ay nawala na rin sa ating mga mata. Ang mga tanawin ng Manila tulad ng Bundok Mani ay nagbago dahil sa mabilis na urbanisasyon. Baka nga sa paglago ng mga lugar tulad ng Sucat, ang mga tampok ng lupa ay nawala. Ngunit ang mga ebidensya ng Mount Mani ay matatagpuan pa rin sa topograpiya ng lugar. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kamisteryo. Hanggang dito na lamang ang ating kwento tungkol sa Bundok Mani, ang nawawalang bundok ng Metro Manila. Kung meron kang katanungan, maling narinig o karagdagang kaalaman, mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Hanggang sa muli, laging tandaan, ang buhay ay isang napakagandang misteryo.